Dalawang piraso, two eighty. So, one forty isa. Pwede bang kalahati lang?
Mm.
Hindi pwede.
Apat po kami.
Apat kayo nagtitinda. Kanya-kanyang bitbit.
Opo.
Nag-aaral ka naman.
Sino?
Bakit di ka nag-aral? Nagtatahi.
Naglalait. Bawal mainit na.
Ay, nagkasakit. Kaya walang trabaho siya, yung nanay mo. Sorry ah, sorry. Yung tatay mo naman, wala rin trabaho.
Wala.
Oh, kaya five hundred na lang. Mahal din pala, five hundred, no? Pwede ba three hundred na lang yan? Ha? Vlogger ako eh, para maka-discount. Oh, three hundred lang. Para, ano, ay ano, yaman mo, may cellphone ka pa eh, oh. Sige na, sunod ka na lang babawi, ha? Oh, kilala mo, ako si Daddy Frankie, siya shout out na lang kita. Mga vlogger kami. Ha? Pag shout out na lang kita, makikilala ka pa, ha? Salamat, ha? Apir. Ayan, God bless. Noy! Ano yan? Ay!
Maya-maya po.
Ha?
Maya-maya po.
Maya-maya?
Opo.
Saan galing yan?
San po.
Saan?
San
San Julian?
San po.
Ay, San Fabian. Okay. Inilalako mo yan? Inilalakad mo lang?
Opo.
Binili mo? Paano yan?
Inaangkat namin po.
Ha?
Inaangkat namin.
Ay, inaangkat nyo. Magkano na ang benta mo yan?
Po?
Magkano benta mo niyan?
Two eighty dalawa po.
four eighty?
Two eighty.
Ah, two eighty yung ganyan. Taga saan ka ba?
San po.
Ah, San Fabian. Ano na ba ang lugar to? Anong lugar to? So, naglalakad ka lang.
Opo.
Ang galing naman. Hindi ba pwedeng, bakit nakabitbit lang? Hindi pwedeng ano? Ah, lagay sa cooler para sariwa pa rin?
Pwede naman po.
Ah, ah, pwede naman. Magkano two eighty?
Oo.
Dalawang piraso, two eighty.
Oo.
So, one forty isa. Pwede bang kalahati lang?
Mm.
Hindi pwede. Tala, ah, tag-iisa, tag one forty.
Oo.
Oh, wala na bang tawad yon?
Wala na po.
Inangkat mo lang kamo eh.
Two fifty na lang po.
Ha?
Two fifty na lang. Two fifty.
two twenty?
Two fifty.
Ah, two fifty. Yung dalawang piraso.
Opo.
Hindi. one forty, one forty, two eighty. Ah, two fifty na lang. Ah, nagpa-discount ka na. Mag-, magkano ba angkat mo dyan?
Eighty po.
Ha?
Eighty.
eighty. So, eighty, tapos binta mo ng one forty.
So magkano tubo mo? one forty? Ay eighty minus one forty, magkano tubo niya? sixty? Hindi. eighty. sixty. Mm-hmm. Marami ka nang nabenta?
Opo.
Marami na? Oh, bit-bit-bit mo lang?
Opo, ah.
Ilan na nabenta mo?
Bente na po, bente.
Ha? twenty. Ah, marami ka rin palang benta. May asawa ka na ba? Binata?
Opo.
Anong nangyari sa ano mo? Ah, inborn?
Hindi po. Yung mama ko po nadapa.
Ha?
Nadapa yung mama ko.
Nadapa yung mama mo kaya
Na na
ah, nagkaganyan ka. Ako si Daddy Frankie.
Ah.
Oh, mga vlogger kami. Nakita ko lang kasi sabi ko, ang sipag naman niya, naglalakad. No, eh, binata ka pa pala eh. Bakit ka nagtitinda? Ha?
Pa para makatulong sa bahay.
Ha?
Para makatulong sa bahay.
Ah, para makatulong sa bahay. Ang bait-bait naman. Mabalikan lang natin yung usapan na kaya ka nagkaganyan kasi nadapa yung mama mo. Bakit hawak-hawak ka niya tapos nadapa?
Hindi po, yung buntis po niya.
Ay, nung buntis pa siya, nadapa. Kaya nauntog yung nguso mo.
Opo.
Um, ang laki naman nun. No? <laughs> Animal ka, Jesse. <laughs> Para makatulong tayo, bilhin na lang. Wala bang plastic, bro?
Wala po.
Paano namin ilalagay sa sasakyan yan? Ha? Dito ka, urong ka dito. Yan. Ano pangalan mo pala?
Angelo po.
Angelo. Yung kapatid mo, Michael. Ilan kayo magkakapatid?
Anim po.
Anim.
Ay, bale pito po. Pito.
Pito. Okay. Paano kaya kung... <laughs> Mga kababayan, mga kabarangay, ah, nadaanan lang namin si, ano, si Angelo, ano? Angelo na nagtitinda. Eh, naawa naman si Daddy Frankie. Kaya lang, wala siyang plastic. Paano kaya kami makakatulong nito? No? May paglalagyan? Magtingin kayo para matulungan natin si, ano, bili kayo plastic. No? Ikaw lang mag-isa?
Hindi po. Apat po kami.
Apat kayo nagtitinda. Kanya-kanyang bitbit.
Opo.
Ba't ganyan business ang napili mo, mag house to house? Malakas ba ang benta pag ganyan?
Opo,
Magkano naman kinikita mo pag ganyan?
Gawa isang libo po.
Oy, ang galing naman, no? Okay yan, goods yan. Kaysa naman maging tambay, no?
Opo.
Ilang taon ka na pala?
Eighteen po.
eighteen. O, bata pa. No? Nag-aaral ka naman.
Hindi na.
Bakit di ka nag-aral?
Kasi wala po kaming pera.
Wala kayong pera. Ano ba trabaho ng nanay tatay mo?
Wala po. Yung tatay ko nagtatae.
What? Ha?
Nagtatae.
Nag?
Nagtatae.
An ano?
Nagtatae po. Nagtatae po siya.
Dahan-dahan bro, hindi ko naintindihan. Nag?
Nagtatae.
Talyer.
Hindi po, nagtatait po siya.
Nagtatahi.
Nagtatait. Tawan mainit niya.
Ay, nagkasakit. Kaya walang trabaho siya, yung nanay mo.
Oo.
Sorry ah, sorry. Yung tatay mo naman, wala rin trabaho.
Wala.
Kawawa naman kayo. Kaya kayo magkakapatid ang nagtitinda. Araw-araw, ganyan trabaho mo. Hindi naman. Kilala mo ba si Daddy Frankie? Hindi? Hindi ka nanonood? Okay lang yun, walang problema. Ano, pwede? O sige, kung, ayan. Eh, ka, hindi, kargahin niyo. Paano ba? Ah, dito na lang. Ayan, ganyan. Huwag mo isabit para ano. Huwag, huwag sabit sa labas.
Isa, isa lang, isa, isa lang.
Hindi. Huwag niyo isasabit sa bunganga.
Isa, isa lang, isa lang.
Hayaan mo na siya magkarga. Okay na yung dalawa. Dalawa sabay. Yan. Para hindi, yan. Para hindi sabit sa plastic. Okay na, bitaw mo. Ayan. Yun. O, di uuwi ka na niyan. Hindi ka na mapapagod. Nilalakad mo lang araw-araw.
Hindi po.
Kaya ang payat mo eh, no? No? Slim na slim. Ang init-init pa. Nakakaawa naman. Okay lang yan? Sige, lagay mo sa ilalim. Magkano yung apat?
Nagtatait po.
five hundred. Akala ko kanina may discount na. Awam.
two fifty yung dalawa po.
Ah, kaya five hundred na lang. Mahal din pala, five hundred, no? Pwede ba three hundred na lang yan?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Vlogger ako eh, para maka-discount. Wala na isasagad doon, bawasan mo pa. Kwa?
two hundred na lang po.
Ha?
two hundred.
four hundred? three hundred na lang.
Wala.
Ha? Sige na.
Yan lang po. two hundred lang po.
Ha? Ha?
two hundred lang.
Sige na, three hundred na lang para maka-discount naman. Kasi, oh, tignan mo, hindi, naka-discount ka na, ano, naka-ano ka na ng lakad. Pwede ba? Bawi ka na lang, sunod natin pagkikita, hindi na ako tatawad.
three fifty na lang po.
Ha?
three fifty.
Ikaw naman, tini fifty fifty mo pa ako. Asan na yung three hundred ko dito? Oh, three hundred lang. Para, ano, ay ano, yaman mo, may cellphone ka pa eh, oh. Sige na, sunod ka na lang babawi, ha? Oh, kilala mo, ako si Daddy Frankie, siya shout out na lang kita. Mga vlogger kami. Ha? Pag shout out na lang kita, makikilala ka pa, ha? Salamat, ha? Apir. Ayan, God bless. Michael.
Salamat po.
Ha? Michael pangalan mo?
Andiyan po.
Ay, Angelo. Oh, sige. Salamat. Hoy, <laughs> Angelo. Halika. <laughs> Halika, halika. Ginujoke lang kita. Ha? Dahil mabait, masipag ka, tignan mo. five hundred. Tawad akong three hundred, four hundred. No? Ang bait mo. Huwag kang gagawa ng masama, ha? Ha? Magpakabait ka, ha? Nakita ko yung ano, pagpupursige mo. Kaya saludo ako sa'yo. Napakabait mong bata. Oh. Dahil pinatawad mo ko ng uh, three hundred, gagawin natin three thousand. Okay ba yon? Ha? Ano?
Ano po.
Hindi na? Bakit? Ayaw mo ng three thousand?
Nahihiya po.
Ha? Mahirap?
Nahihiya po ako.
Ah, nahihiya ka? No, bro. Wala tayong ginagawang masama. Eto, hindi mo hiningi. Kusang ibinibigay ko ito sa'yo, kaya huwag kang mahiya. Eto, blessing galing kay God. Ha? Bili mo kung anong pangangailangan mo. Para makatulong man lang ako sa'yo. Sige na, tanggapin mo yan.
Oh, salamat po.
Walang anuman. Ha? Pasensya ka na sa akin. Makulit lang talaga ako. Pero mabuting tao rin tayo. No? Sadyang makulit lang ako. Ako si Daddy Frankie. Mabuhay ka, barkada. God bless.
Salamat po.
<laughs> Thank you.
Mm po, salamat.
Okay. Yan mga kababayan, mga kabarangay, no? Yan. Mga ganyang uh, tao na naghahanap buhay, uh, malapit ang uh, loob ni Daddy Frankie, mga kababayan. At uh, kung kayo man po, halimbawa, makita nyo yung mga ganyan, ay support din natin dahil sila po ay uh, naghahanap buhay, lumalaban ng parehas, no? Kaya, uh, God bless you, kapatid. Sana uh, gabayan ka ng Panginoon, makaahon ka, magsikap lang. Maraming maraming salamat po, mga kababayan. Isa na ng mga kapatid ang ating natulungan. Dahil po yan sa inyong suporta kay Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po. Magandang gabi and God bless po. Ano po?
Follow, follower mo ako.
Ay, ganon.
Esther Ramos.
Pangalan niyo po?
Esther Ramos po.
Esther Ramos. Taga saan kayo, ma'am?
Dito.
Taga dito po kayo?
B N S po ako dito.
Ha?
twenty-five years old na. Barangay Nutrition Scholar po.
Ay, ganon. Galing. Thank you so much po. Buti kilala niyo si Daddy Frankie.
Yung mga uncle ko taga doon sa Olyaga.
Ay, ganon.
Zamora at saka Cookies.
Hmm, nasa harapan lang ng bahay namin sila.
Ah, ganun ba?
Opo, sa likuran lang kami. Kami yung mga mahihirap dun sa likod. Yung mga kamag-anak nyo, kayo po yung mga mayayaman nasa harap.
Uy, gawa yo. Ano, buhay pa sila?
Ha?
Buhay pa sila, Mama Tereseng.
Siyempre, pag may namamatay, may umuusbong. No? Oo. Saan ang bahay nyo?
No.
Ay, dito lang. Ay, yung malaking bahay doon?
Ay, hindi na doon kami sa barangay.
Ah, sa barangay hall.